Ayan, ano nga ba ang word of the Norte natin ngayon?
Matututunan natin for today? Ang salitang sabihin.
Sabihin.
Sabihin mo ang iniisip mo.
Oo.
Kasi tama yan.
Oo, hindi pwedeng hindi.
Oo. Sabihin mo ang iniisip mo. Sa Bolinao, ibarita.
Ibarita.
Ibarita mo'y ampanemtemen mo.
Panemtemen.
Ampanemtemen mo. Ang hirap pala yun, no?
Sa Ibaloy, ikwan. Ikwan mo, e nemnemnemen mo.
Nemnemen.
Nemnemen.
Nemnemnemen mo.
Nemnemnemen mo.
Ah, iniisip is nemnemnemen.
Ana. Yes, nemnemnen.
Ikwan is sabihin.
Yes, sa Ilocano, ibaga.
Sa Ilocano, ibaga.
Ibagam dayta panpanunutem.
Ibagam dayta pampanunutem. Tanuham mo nga ibaga dayta nga pampanunutem.
Baga, sumakit ti one.
Apay anat ti pagarup mo kada kami magician, mind reader, Diyos.
One. Ay, nako. <laughs>
Kalinga, ibagya. Ibagyam di sumsumok ko.
Bagyam di sumsumok ko. Ah, sumsumok.
Ibiagam di sumsumok ko.
Ko. Sa Kankanaey, ibaga din.
Sa Kankanaey,
Ibagam wadas nemnem mo. Oh, di ba?
ibagam wadas thinking mo.
Gam wadas thing mo. Oh, di ba?
Ah.
Wadas or opinion mo kasjay.
Yes.
Sa Kapampangan, sabyan.
Sa Kapampangan, sabyan.
Sabyan mo ing ato king isip mo.
Sabyan mo ing atyu king isip mo. Sabyan, di ba yung lugar dito pababa?
Iba, sablan yon dito yung sa Benguet.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ah, sorry, sorry.
<laughs> Sa Pangasinan, ibaga.
Sa Pangasinan, ibaga din.
Ibagam tay walad nunot mo.
Oy!
Diba?
Ibagam tayo walad nunot mo, oy.
On, ibagam irate wadtan nunot mo. Tagnitan anta.
Oo, para hindi tahanta nga agap-apa. Paano?
Pan agtaman man, oh my gosh.
Man?
Oh, mangulgol. Yun ang paggulgol.
Mangulgol ng hair.
No, iba yun.
Ay. Mali, mali ulit yung mangulgol.
<laughs> Hindi.
Oo.
Manggulgol is mag-conflicts. Yeah.
Mag-conflict. Mangulgol naman sa amin ay maggulgol sa hair.
Ay, yung sa ano. Yes.
Mangulgol. Kaya pag nasa Ilocos ka, taga Pangasinan ka, sa ang tama naggulgol.
Yun yung
Hindi, ayoko makipag-away sa'yo.
Awan.
Sabi, di ba?
Nadadya ka mat Ilocano kat nagapo ka Pangasinan, agulgol ka kat ay, apay nga gulgol sino na tay?
<laughs> One.
Kasjay. Diba? Kasjay timining ti gulgol e Ilocano.
<laughs> Totoo din, lalo na yung bayabas.
Yes. Oo. Diba yung paliguan ka dito ng ano.
Magugulgol kang bayabas. Oo, nakakatuwa. Mga ka-MB, umpisa pa lamang ng swerteng salubong natin sa Morning Balitaktakan yan kasama si Miss Terry.
Yes. Ang nag-iisang mystery ng Baguio City. Oh. Diba?
Actually, dapat yan Mystery.
Mystery.
Mystery Bay ang pangalan ko.
Kasi
Tapos ang apelyido ko, Sean.
okay. Okay. Ayan na nga ba.
Yes.
Oo.
Mystery!
Mystery. Oo, kasi iba ka.
Ikaw na rin, pangalan mo.
Ano bang, wala, angel lang.
<laughs> Kasi lalaki ka ngayon, Angelo.
Oo. Ano, part tayo ng Charlie's Angel group.
Ay, kilala kita.
<laughs> Sino?
Ikaw si Charlie. <laughs>
Tignan mo to. Akala ko naman ako yung angel.